Ala! Nawala na po yung fishing spot sa kapal po ng waterlily. O yan o. Dalawang pirasong dalag po. Laki niya no. Laki ng dalag oh. Huli ni John oh. Laki. Ay hindi na makakawala yan.
Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Guys, good morning po. Ay, ito po ang paraan no ng puno na yan no, nakaharang po sa waterlily. Kaya meron no tayong kaprasong
Area.
space pwesto. Ayan po. Ayan po, yan, yan, yan. Ang waterlily ho, papasok lahat eh. Papasok po kasi yung tubig. Kaya ayan po ang ginawa. Magandang umaga po sa inyo. Panibagong araw, panibagong vlog na naman po to. Balik po tayo dahil nandito po ang mga blessing na makukuha po. Ayan po yung mga floaters namin ni Don Roberto. Ayan po.
Floater mo lang, inanod na. Baka nahuli ng isda na yun, hinihila na.
Shoutout po tayo. Pasensya na po kayo sa mga nagdaan pong ano. Hindi po tayo makapag-shoutout dahil nagloloko po yung apps natin. Pasensya na po kayo sa apps na ginagamit ko. Talagang wala pa po tayong na
Ito.
ibabayad po. Pasensya po muna. Kaya po shoutout po kay Master Mike TV,
Ganito kalaki. Ganito kalaki. Wala nga biro.
Rochoy Fishing Adventure, shoutout po.
Hindi ko sabi ganito, ito.
Mang Eduardo de Guzman, shoutout. Don Robert Retolado, shoutout. Shoutout po kay Kabiwas TV, shoutout. Philip Robles, shoutout. Shoutout po kay Master Ronnie Cordel, Michael Burak, Delmar Dumagis, shoutout po. Shoutout po kay Coach ATV, shoutout. Ito po, nagbabaka sakali na lang po tayo dito po. Shoutout po sa inyo. At pasensya na po kayo kung itong mga nagdaang upload po natin, hindi po tayo nakapag-shoutout.
Shoutout po kay Idol Kelly Inago. Shoutout. Kay Carlo Lamera. Shoutout. Gary Enriquez. Shoutout po. At sino mo? Shoutout po kay Jojo Calvo. Shoutout kay Santi Velasco. Shoutout.
Doon ko na huli yung dalag kahapon eh.
Joel Gime. Shoutout po.
Ano? Dalag. Kahapon. Huli niya hito. Ang laki.
Ala, nawala na po yung fishing spot sa kapal po ng water lily. Ang dami po, oh. Pasok lahat yung water lily.
Walang katapusan. Walang katapusan yung water lily.
Wala na, oh. Nawala na po yung fishing spot. Wala. So, kapal po talaga, oh. Grabe. Sa umaga lang naman po to, pero pag ganito ho, at pag lumabas ho yung tubig, ganun din po, akayin din po papalabas.
12, wala na yan.
Ayan. Kapal po, kasi dito po ang agos, ang lakas.
Hanggang kusing na yan.
Kaya po yung water lily, ang bilis din po ng pasok, mabilis din lumabas. Ayan.
Hanggang puting na yan.
Ayan po, kita nyo, wala nang mapwestuhan. Ayan o, kapal na o. Kung di pa nga ako kami gumawa dito ng ano, ito, para lang makakuha kahit kaprasong pwesto. Hindi yung makapamingwit to sa kapal po ng water lily. Ayan po, ay. Grabe. May na lang po, may putol na puno dito. Nagawa pong pangharang ni Master Jojo tsaka ni Don Robert po yung ano, yung puno para magkaroon lang po kahit kaprasong kaprasong mahahagisan lang po. Ayan. May huli na po sila Robert, dalawang dalag sa bait and wait. Tayo, wala pa ho. Ayan pa, oh, ayan.
Ayan po yung huli ni Don Robert po yan, oh.
Buhay na buhay yun.
Dalawang pirasong dalag po. Laki niya, no?
Gata! Panalo ka sa gata ka mamaya ka Gata.
Ah, gagataan daw po.
Plus one.
Gata, gata.
Plus one. Plus one sa bahay. Isa. Two. Ayos. Oo, wala na eh. Wala na nga wala nang maligaw. Alat na yan eh. Malutong ka mamaya. Malutong ka mamaya. Malutong ka. Malutong ka mamaya. Sa akin ang kawali. Sa inyo ang gata.
Puta, uulan pa yata. Time out! Uulan po, uulan. Laki ng dalag, oh. Huli ni John, oh. Laki. Ay, hindi na makakawala yan. Oh, ano mo? Oh, tingnan, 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 tingnan.
Sa gilid lang eh.
Oh, ito po, laki ng dalag. Ay. Yeah, guys. Napuno na po ng water lily ilog. Wala na pong fishing spot. Kaya lang po na blanco dito dahil doon sa hinarang hong puno. Wala na po, oh. Yay! Puro alat na po yung tubig. Bilis po ng ano, ng agos, oh, papasok.
Dami po. Guys, wala na pong ilog. Puro water lily na po. Tinakpan na ng water lily ang ilog. Ayan po. Kaya po, uuwi na tayo. Thank you, thank you po sa inyo lahat. Sa walang sawa ninyong pagsuporta. Bye-bye po. At meron po akong iuwi. Isang dalag po. Laki oh. Malaki po ito nakuha ko kahapon. Ito ngayon dalag oh. Huli po ni Jan. Ito po laki oh. Hindi ko po mahawakan ng ano, baka ho makatalon pa. Kaya ho, sa fishnet lang muna. Sige po.